Hello guys, meron pala akong ibibideo tungkol sa truck na nasunog na nabiring siya. Mabuti na lang ay hindi pumutok yung bullet. Sa kabila to nasunog. Tingnan natin kabila. Ayun guys, oh. Sa ibang trucking to, hindi to sa amin. Nabiring to at nasunog ang uh, kumalas yung nasunog yung ano. Bali may sumabog siguro na gulong kasi isa na lang ang gulong sa kabila. Ayan. Mabuti na lang hindi nasunog yung roto, yung ano, flammable, yung laman. Matindi ang kanyang pagkasunog. So, sa iba tong trucking, hindi ko na lang banggitin yung trucking kasi baka mapasama tayo sa video. Aware tayo sa mga tayo mga driver, dapat i-check lagi ang uh, gulong or mga bearing. Pag uminit, dapat ipahinga na para i-check yung ano or rescue na dapat. Hindi na paabutin na masunog pa ang uh, gulong or ano, kasi lalo na ito flammable, lalong mahirap. Ayan guys, ang laki ng pagkasunog oh. So abot hanggang kabila. Abot siya hanggang kabila dito. Pero yung kabilang gulong dito ay hindi nasunog yan. Kaya yung mga misis dyan na na mga asawa ay driver, dapat i-pray nyo sa kanila laging maayos ang pagbiyahe, lalo pag flammable, dahil delikado ang flammable, lalo kung mangyari na ganyan. Mabuti na lang walang leak siguro yung uh, bullet, kaya nasunog yung gulong. Pwede rin masunog pagka lining, pakat ang lining. Dapat maging aware pag dapat may umusok na na konti, dapat i-check na kaagad, wag nang idiretso hila para hindi masunugan ng gulong. Kasi pag may usok na na konti, uh, matik dalawa lang ang ano nun. Kung hindi pakat ang lining, ang bearing naman, sira ang bearing, kaya uminit. Kahit maraming grasa yan, kung ang bearing ay bumigay na, ay masusunog din yung uh, grasa sa pag-init ng bearing. Pero halos kalimitan, pati lining, pagpakat ang lining, umiinit din yung brake drum. Kaya magkakaroon din ng cause ng sunog. Pag uminit na yung rim, aabot doon sa rim, iinit na yung rim hanggang sa malusaw ang guma or sus masunog ang guma.
Ayan guys, kaya nga sinasabi ko sa mga driver, dobleng ingat para hindi aabot sa ganitong sakuna. Kailangan laging may check pagdating at pag-alis, bago umalis ay i-check yung uh, mga uh, gulong para in case uh, makikita no na pakat na ay hindi siya hindi siya uh, mabantayan mo siya at pwede mo na siyang i-adjust. Kung gulong lang, kung, kung preno lang, pwede mo nang luwagan at uh, or pwede mo ayusin kung ano dapat ayusin. Kung chamber naman ang ano ang sira, pwede mo lang yan luwagan ng lining at ikundim na lang ang hose para makarating pa sa deliveran or maiuwi pa sa garahe. Ganon. Pero ang number one talaga dyan guys, the bearing. Kapag mag-bearing talaga ay wala nang uh, solution kundi pa-rescue talaga. Kung preno lang, masusolusyonan pa yan. Pero kung mm, bearing na ay wala na talagang solution kundi ipa-rescue na lang talaga. Dahil kagaya niya nangyari, hindi nabantayan ang bearing, nasunog siya. Mabuti na lang hindi pumutok dahil nung nag-deliver nitong driver na ito ay mayroong laman. Kaya hanggang dito lang guys, uh, binidyo ko lang tong ano hindi to sa amin na para lang may makunan tayo ng idea kung paano. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyo.